Magandang araw po mga kapuntos, at sa araw na ito po meron po akong tampok na video para sa inyo at sana ay magustuhan ninyo. Kaya sa mga bago pa po sa aming channel, please po don't forget to hit the subscribe button at ang notification bell para maging notified kayo sa bawat video na ilalabas ko sa channel na ito. At bilang kahilingan po ng Punto por Punto Team at naway uh, maintindihan po ninyo, sana po wag nyo pong i-skip yung mga ads sa aming mga video. Sa maliit na bagay na po na yan, eh, malaking tulong po yan sa ating programa at sa ating ministry. Sana po uh, maunawaan po ninyo. Maraming salamat po, kaya wag na po natin patagalin. Simulan na po natin.
Taon na nating ipinagtatanggol ang pananampalatayang Katoliko. Ito ang Factbusters! Magandang araw mga kapatid and welcome na naman sa isang episode ng Factbusters P H. Meron po akong ipapansin sa inyo. Isang aral po ito ng Iglesia ni Cristo ni Manalo. Ito, babasahin natin. Dito po sa The Iglesia ni Cristo, Church of Christ Today, sa pahina sais, ganito po ang ating mababasa. Hindi ililigtas ni Kristo ang sinuman sa labas ng Iglesia ni Cristo dahil labag ito sa batas ng Diyos. Dito po sa ating nabasa, napakatindi naman ng uh, doktrinang ito ng Iglesia ni Cristo ni Manalo. Eh alam ninyo, itong aral ng Iglesia ni Cristo ni Manalo ay lumalabag sa Biblia. Eh babasahin natin ah. Dito po sa unang Korinto singko trese, ang sabi, datapwat sa nangasa labas ay Diyos ang humahatol. Napakaliwanag po. Ang mga nasa labas ng iglesia, Diyos po yung humahatol sa kanila. Ika nga sa isang salin, Easy English Bible. Ganito naman ang sabi, It is not right for me to decide about people who do not belong to the church group. God will judge those people. Napakaliwanag po. Wala palang karapatan si Apostol Pablo na maghusga sa mga tao na nasa labas ng kanilang iglesia. Yan ang sabi ni Apostol Pablo dito. Kasi Diyos daw ang humahatol. At dahil dito, taliwas po ang doktrina ng Iglesia ni Cristo ni Manalo sa nakasulat sa Biblia. Pero alam ninyo mga kapatid, meron pong isang patunay ang isang ministro ni Manalo. Sa ating episode ngayon, panoorin natin ang pahayag ng isang ministro naman ng Iglesia ni Cristo ni Manalo na si Michael Sandoval. Paano ba niya patutunayan na nasa kanila raw ang kaligtasan? O ito, panoorin natin.
Kaya maging ang ibang mga otoridad ng iba't ibang relihiyon. Halimbawa po, isa sa mga otoridad ng simbahang Katoliko. May mga sumusubaybay po sa akin ng mga Katoliko. Ayon po sa isa sa mga otoridad ng simbahang Katoliko, gaano raw po ba kahalaga ang Iglesia ni Cristo? May dala tayong aklat, ipakita natin. Ang pamagat po ng aklat, ito po, Bible History for Everyone. Yan. Mababasa natin, mabuti basahin po natin sa page twenty-nine, ilagay na natin, page twenty-nine. Ang sumulat po ng aklat na yan ay si Father Atanasio Danieletti. Wala pa ba dyan? Ilagay na natin yung isa. Ayan, ayan. Ayan po. Father Atanasio Danieletti. Yan po ay sa Saint Paul Publications, Pasay, Metro Manila. Ano sinasabi ng pare ng simbahang Katoliko? Ito po sabi niya. Yung unahang bahagi po, yan, yan yung mismong nilalaman. Pero babasahin ko na po sa wikang Pilipino. May translation po dyan. Ang daong ni Noe ay isang dakilang sagisag ng Iglesia ni Cristo. Ang Iglesia ni Cristo ay ang kaligtasan ng lahat ng kaluluwa. Ito ay gawa ng Diyos. Aklat Katoliko po yan. Ano pahayag po ng paring Katoliko? Yun daw pong daong ni Noe. Isang sagisag o simbolo ng Iglesia ni Cristo. Eh marami naman po sa inyo palabasan ng Biblia. Basahin po niyo aklat ng uh, Genesis. Siguro naalala pa, pa, pa po ninyo. Hindi ba't ang Panginoon Diyos ay nagpagawa noon kay Noe ng isang malaking daong bago ang bahang gunaw? Sino ang naligtas? Yung lahat ng pumasok sa loob ng daong. Kaya lahat ng nasa labas ng daong ay napahamak sa bahang gunaw. Ano sabi ng pare? Ang daong na yon ay isang dakila o kahangahangang simbolo. It is a magnificent symbol of the Church of Christ or Iglesia ni Cristo. Patotoo po yan ng pare. Kaya marami po na mga dating hindi kaanib sa Iglesia ni Cristo, nang maunawaan nila yung doktrina at aral ng Biblia, iniwan ang kanilang dating relihiyon at pumasok po dito sa loob ng Iglesia ni Cristo.
Aba, grabe naman talaga. Eh, ayon po sa kanya, pinatunayan ng Aklat Katoliko na may kaligtasan sa kanilang iglesia. Kasi nga nabasa sa aklat na ito ng uh, isang pari na si Father Atanasio Danieletti, itong uh, sinasabing The Church of Christ is the salvation of all souls. O sa kanyang pagbasa, ang Iglesia ni Cristo ang kaligtasan ng lahat ng kaluluwa. Grabe talaga. E tanong, Totoo ba ang kanyang sinasabing ito? Susuriin natin ang aklat na kanyang ginamit, mga kababayan. Eh, yung ginawa natin, hinanap po natin itong aklat, ano? Bible History for Everyone. Ito, ipapakita natin sa inyo, no, yung nahanap natin. Ito pong Bible History for Everyone, yung nahanap natin ay yung twenty-sixth printing. Isinulat pala ito ni Father Athanasius Danieletti noong nineteen seventy-seven. Ganito po ang uh, sinasabi dito, at ayan po, talagang uh, kung nakikita ninyo, ay yan nga yung kinote ng uh, ministro. Nakikita nyo po sa screen. At uh, may nakalagay nga, the Church of Christ is the salvation of all souls. Ayan. Eh, tanong, anong iglesia kaya ang tinutukoy ng phrase na Church of Christ sa nasabing aklat na ito? Susuriin natin yan. Sige, so yung gagawin natin ay babasahin muli natin ang uh, nasa aklat sa page twenty-two naman. Ganito po ang ating mababasa, iniliwat natin sa Tagalog. Siya ay dapat kilalanin bilang ganon ng lahat ng tao. Ang Iglesia ni Cristo, sabi ni Saint Augustine, ay naitatag sa tulong ng mga himala o wala ang mga ito. Ngunit, kung ang isang taong walang anumang kasalanan ay namatay sa kamalian, hindi siya hahatulan ng Diyos sa kanyang pagkakamali, sapagkat ito ay hindi sinasadya. Kung ang isang tao ay wastong nabautismuhan at hindi kailanman sinasadyang lumabag sa batas ng Diyos, o kung siya ay nagkasala, ngunit lubos na nagsisi sa kanyang mga kasalanan, hindi siya itatakwil ng Diyos magpakailanman. Ang gayong tao ay hindi isang rebelde o isang erehe. Isa siyang pusong Katoliko. Napakaliwanag po ng ating nabasa. Ang tinutukoy pala ng Church of Christ sa aklat na ito ay may mga miyembrong Katoliko. Napakaliwanag naman po. O katunayan, idiniin nga ng aklat sa page two hundred fifty ang ganito. Ang banal na Iglesia Katolika Romana ang Iglesia ni Cristo. Napakaliwanag po talaga mga kababayan. At actually, aral po yan ng Iglesia Katolika. Yan po ay nakikita nyo ngayon sa inyong mga screen na ang Iglesia Katolika ang siyang tanging Iglesia ni Cristo, mga kapatid. Ibig sabihin po, ang Iglesia Katolika ang tinutukoy ng Church of Christ sa aklat na ito. Katunayan din sa nasabing aklat, ganun pa rin sa page two hundred fifty, mababasa naman natin ang ganito.
Si Jesucristo ay naparito sa lupa at itinatag ang kanyang iglesia upang akayin ang mga taong may mabuting kalooban sa langit. Ito ay patuloy na ginagawa ng Iglesia Katolika Romana. Napakaliwanag po, lumalabas sa ating nabasa, ang itinayo pala na iglesia ng ating Panginoong Jesucristo ay ang Iglesia Katolika Romana, mga kapatid. Kaya itong sinasabi ng uh, ministrong ito, nako,
Ano sabi ng pare? Ang daong na yon ay isang dakila o kahangahangang simbolo. It is a magnificent symbol of the Church of Christ or Iglesia ni Cristo. Patotoo po yan ng pare. Kaya marami po ng mga dating hindi kaanib sa Iglesia ni Cristo, nang maunawaan nila yung doktrina at aral ng Biblia, iniwan ang kanilang dating relihiyon at pumasok po dito sa loob ng Iglesia ni Cristo.
ito talaga, eh, chef talaga ito, ano? Panay chop, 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 chop. Eh, di naman binasa yung konteksto. Nako, grabe naman. Kaya, busted yan! Mali yan! Nako, mali talaga. Eh, paano ba inuunawa ng Iglesia Katolika ang pagkukumpara ng Arko ni Noe sa iglesia na tinayo ng ating Panginoong Jesucristo? Ito po ba ay tungkol sa eternal salvation? Sige nga, tignan nga natin. Babasahin natin ang Catechism of the Catholic Church, paragraph twelve nineteen. Ganito po ang sabi. The Church has seen in Noah's Ark a prefiguring of salvation by baptism. For by it, a few, that is, eight persons, were saved through water. Napakaliwanag po ng ating nabasa. Ibig sabihin, yung Noah's Ark, yan po ay natitingnang kagaya po ito ng iglesia na itinayo ni Kristo na gumagamit ng sakramento ng binyag. Ibig sabihin po, eh, yan pala ay secondary cause of our salvation. Dahil tandaan natin, si Kristo yung primary cause ng salvation ng tao. O, klarong-klaro po yan. Kaya base po sa ating nabasa, ayon po sa Iglesia Katolika, ang pagkukumpara ng Arko ni Noe sa Iglesia ay may kaugnayan po sa bautismo, mga kapatid. At mababasa po natin sa Biblia yan. Marcos labing-sais labing-sais, na ganito po ang sabi. Ang sumasampalataya at mabautismuhan ay maliligtas. Napakaliwanag po ng ating nabasang ito.
Ano po ang masasabi ninyo sa ating episode ngayon? Paki-comment po sa baba, mga kapatid. At kung like mo ang video na ito, paki-smash ng like button at mag-subscribe sa ating YouTube channel, Factbusters P H kaya. Huwag maniwala sa sabi-sabi. E-check mo na kung fact nga talaga. Hanggang sa susunod na episode, ako po si Kaburnok at ito ang Factbusters! Grabe talaga itong aral ng Iglesia ni Cristo ni Manalo. Grabe, ang tindi talaga. Nako.
Uh, mga kapatid, magandang araw po at kapayapaan ay maghari sa ating isipan at sa ating puso. At follow and subscribe, Factbuster P H at The Beloved Catholic sa Facebook page ni Kaburnok. At abangan niyo si Kaburnok, no? <laughs> Dahil marami silang siyang i-reveal na mga maling aral at matutuhanan natin ang katotohanan. Dahil ang katotohanan ay magbigay sa atin ng tunay na kalayaan. God bless!
Okay, thank you sa sa kay Kaburnok. And then, by the way, may tanong lang ako, uh, 'di ba nag-send ako ng mga tanong kagabi sa ano sa B B Face? Ano, sagot ba lahat ng mga 'yon?
Wala nga nagtanong doon, brother. Walang, walang nabasa, bro, kasi maraming nagtanong sa live at sa sa Zoom.
Ah, okay. So, dito tayo muna tayo sa ano sa at ating munang pagbigyan to kasi matagal na ito. So, two five five seven, sabi niya, Brother Jando, good evening at sa lahat po, especially po kay Father, ask ko lang po ang tamang kahulugan ng sakramento na relihiyoso at pagpapanatiling dalagat binata. O, Brother Angel, sa iyo ito, Brother Angel.
Ano yun? <clears throat> Pananatiling sakramento, relihiyoso. <laughs> Ano yung sakramento relihiyoso?
Oh, uh, ano ang tamang kahulugan ng sakramento na relihiyoso at pagpapanatiling dalagat binata?
<chuckles> Oh, sakramento lang. Relihiyoso. Pagpapanat ah, okey, sacramento. Siguro tinatawag sinasabi niya yung holy orders, 'no? Baka yung yung 'pag napapanatiling dalaga't binata baka po yung sinasabi niya, um, ah, ano ano ba ano yung bandang una paki-ano nga, ito yung mga nagmamadre at nagpapari. Ano yung bandang una, ano ang ibig sabihin?
Ano, uh, ano po ang tamang kahulugan ng sakramento na relihiyoso at pagpapanatiling dalagat binata?
Tamang kahulugan. 'Yun. Hmm. So ibig lang sabihin niyan 'no, ah, ang ibig sabihin niyan, ah, may tinatawag ta tayong mga religious orders at sa mga mga nuns natin, mga mga madre natin. Ah, 'pag sinabi mong, ah, okey ang sakra isa sa mga sakramento yung mga tinatawag na holy orders 'no, um, yun po yung mga pero hindi kasama diyan yung ano 'no, um, clerical orders, yun po yung mga kaparian natin, mga obispo, hindi kasama yung yung mga Madre, iba po yun. So consecrated sila, so hindi sila ordained, iba yung ordained, no? But still mananatili sila, no? Mananatili sila as a vow of chastity, obedience to the will of God, and then also at the same time, yung mga religious order at sa mga um, madre natin, no? They, they have vow of poverty, no? Tsaka yung gagawin lang nila, charity. Ano bang kahalagahan nun? Ayun, yung po ibig sabihin nun, yung ibig sabihin, yung ano ba ibig sabihin ng sakramento? Ang sacra means tanda, no? I mean, sacra means uh, sacred, no? Or banal. Ang mento means tanda. Ito'y tanda ng kabanalan. Yun ang ibig sabihin nun. Sila ay mamumuhay ng kabanalan ayon sa batas lamang ng ating Panginoon Kristo. So, yun po ay nangyari magmula kay ating Panginoon Kristo. Siya ay uh, mismo, siya mismo ay hindi talaga hindi nag-asawa. Mga apostol, <laughs> actually may mga asawa pero iniwan na nga, no? Si Apostol Pablo, hindi siya nag-asawa, no? Pero hindi yan ano, hindi yan batas sa, hindi po yan batas sa ano, no? It's uh, even uh, even magkaasawa ka naman, uh, pwede ka naman, you can live in a holy life. No, kaya lang maraming hindi nakakaalam pa rin sa batas ng ng mag-asawa, even sa pagtatalik, no? Even sa pagtatalik nga hindi alam ng maraming tao ngayon na kahit mag-asawa kayo, may <laughs> may restriction sa pagtatalik din. So hindi alam yan. Kaya napakarami, kaya lagi kong sinasabi, napakarami dapat natin matutunan. Pero yun nga, ang daming mga sub, ang daming mga subscriber na, followers na, no? Napakarami, bro, bro, Bro Wendell, punto por punto, bro, bro Junri, no? At kung saan saan. But nakita nyo yung mga active ngayon, kokonti. So titingnan natin, sino ngayon, sino ngayon makakaalam ng batas noon, lalo na pagdating sa mag-asawa. Kasi ang one of the objective of uh, getting married ka is one of the objectives sa simbahan. Ang turo ng simbahan, unang-una yun is um, procreation. No? So bawal nga yung oral sex, bawal yung masturbation, bawal yung kung ano, no? At ang pangalawa din is yung you need to lead your husband or wife to heaven. So even sa mag-asawa naman, pwede naman eh. But yun nga, yung sa gaano kahalaga, mas maano rin pa rin yun, no? Of course, uh, sabi nga, sabi nga ni, ni Apostol Juan, no, mas maganda talaga <laughs> yung hindi mag-asawa, sabi niya, dahil makakapag-focus ka naman doon sa batas ng simbahan at pagsunod sa kanya. So yun po ibig sabihin nun, yung pagtatalaga ng buong buhay mo. Ng buong buhay mo sa Diyos, sa Diyos lamang, kagaya ng ginawa ng mga apostol na sa Diyos lamang talaga, pati mga religi-, mga uh, uh, diocesan priest at religious priest natin, pagtatalaga ng buong buhay mo sa Diyos. But ganun pa rin, marami rin na hindi naman perfecto yung mga pare o mga madre, bagamat wala silang mga, mga asawa, wala silang ano, pero hindi pa rin perfecto, <laughs> kailangan pa rin, may, meron din sumasablay minsan, di ba, kahit pangkaparian.
Pero nandun pa rin kasi yung pagsunod eh. Hindi lang yung, hindi lang, paalala sa atin lahat. Yung mga <laughs> ano ngayon, baka may nakikinig na madre, ma-, may nakikinig na pari din sa atin, no? Uh, hindi porket pari ka, ligtas ka na. Walang ganun. Hindi porket madre ka, ligtas ka na. Yes, that's sacrament. That's a sac-, uh, yung sakramento mo bilang re-, uh, yung actually it's a devotion, no? Yung pagpapari at pagmamadre, devotion niya is not a profession. Yung deboto ka sa Diyos talaga, na talagang itatalaga mo sa Diyos ang buong buhay mo, but nandun pa rin, no? Kailangan kompleto. Paalala po sa lahat, kahit madre, pare, alam po natin yan, kahit ang mga kaparian, nagkakasala yan, but talaga <laughs> dapat ikumpletuhin natin para tuloy-tuloy ang kaligtasan natin. Ganon kahalaga po yun. Uh, siyempre, mas, mas ano yun, mas makakapag-focus sila sa paglilingkod sa Diyos. Yung mga talagang, uh, binigay ang buhay, no, na nag, uh, mga madre at mga kaparian natin. Yun po, kapatid.
Okay, next naman na tanong naman dito is from one seven zero three. Magandang gabi po. Tanong ko po kung ang isang born again noong dumating ang panahon na malapit na siyang mamatay, gusto niyang magkumpisal, papayag ba ang pare? Salamat. Pakid, sa'yo pa din to, brother, ano, Brother Angel.
Well, hindi natin pwedeng i-judge yung ano kapag ka, actually may turo ang simbahan diyan, pati yung mga tinatawag na funeral service of the Protestant, kung pwede ba sila magkaroon ng ecclesiastical burial. Ano ba ecclesiastical burial? Yung i-, i-ano mo siya sa simbahan at babasbasan, eh, mga Protestante yon. May na, na ano ko sa simbahan diyan, may turo ang simbahan pagdating diyan, mayroon siya exemption doon. Ang exemption, yan yon. Bawal po talaga yung mga unang-una, yung sa burial yun, ha, yung ano natin muna. Uh, bawal na bawal po, although hindi alam ng maraming tao ito, yung Protestante siya, tapos namatay Protestante, walang planong magbalik loob sa Katoliko. Kung yung walang plano, ha, kung walang plano siya, tapos namatay, siyempre, tumutuli, di nga naniniwala sa pari yan eh, but ba't mo dadalhin dun sa ano? Dahil unang-una yung belief nun wala sa pari, wala sa simbahan. Kaya hindi tinatanggap talaga ng mga pari yan para basbasan. Bakit? They don't believe on it. So walang profession of faith doon, no? Ngayon, ang turo ng simbahan sa mga nakikinig ngayon, yung tanong na paano yung last minute naman, born again ako, no? Born again si ate, eh maya-maya nung mamamatay na, malapit na mamatay, gusto niya magpa-anointing of the sick at gusto niya rin, nagustuhan na niya ngayon na magkumpisal, na-realize niya last minute. Sabi ng simbahan, yes. Yung mga yon may chance po.
With the last minute, sabi dun sa ka-, sa nabasa ko dun tungkol sa funeral service of, of the Protestant, nakalagay dun sa bandang huli na paragraph, sabi, unless, sabi dun, unless, uh, a Protestant decided before he died, yun, bago siya ma- mamatay, he decided to go to the sacraments. Yun. So, pos-, pwede yun. Pag, pag, when he decided, no, hindi yung ikaw ang magpupumilit, ayaw naman niya, eh wala na. Wala na yun. Kasi paniniwala niya yun eh. Tingnan mo, sigurado ako si Brother Eli Soriano, hindi yan magpa, hindi yan nangumpisal. So yun ang delikado. Kahit dalhin mo si Brother Eli nung namatay sa, namatay yan, ipilit man ng makamag-anak yan, Katoliko sa simbahan, walang se-, wala pong ano yun, hindi valid yun, hindi rin tatanggapin ng simbahan yun. Bakit? In the first place, hindi siya naniniwala sa holy water, sa basbas at kay Father. So yun po kapatid, kung sabi ng simbahan, meron siya sa, sa isip niya na plano niya before he passed away or he died, plano niya magbalik loob sa mga sakramento, pwede po yun, no? Tatanggapin yun ng, ano, ng, ng simbahan kung gusto niya mang-, magkumpisal, no? So yun po kapatid.
Okay, sabi dito ni Mac Aro, busted na naman iglot, hilig talaga mangangkin ang di sa kanila. Okay, actually meron akong kopya nung naturang libro pala, no, yung, yung binasa ni ano ni ni Kaburnok. Ito pala yun, no. Uh, ngayon ko lang nasilip eh. Yung binasa ni Kaburnok, oh. Sa two hundred fifty-nine, Jesus Christ came on earth and founded His church to lead men of goodwill to heaven. Uh, ito yung isa, yung talagang inamin talaga na, ayan oh, the same two fifty-nine to two fifty-seven ito. Oh, ayan oh, the Holy Roman Catholic Church is the Church of Christ. She alone claims and possesses Saint Peter as her visible head. Ito talagang mga ministro talaga ni Manalo, mga manluloko talaga ito, no? Ang sa
At saka Bro Jado, pansinin mo yung ginawa ni Michael Sandoval.
Oh, yun na nga.
Nakabasa sa, sa Iglesia ni Cristo, nag-focus siya doon.
No, yun ang problema, pero sa naturang libro,
<laughs> So, hindi, oh, hindi na niya binasa yung nakalagay na Katoliko. Wala, sablay.
oh, sa, sa oh, sa
<laughs> Halatang-halatang chinap-chap. Hindi niya binasa yung Roman Catholic Church. <laughs>
yun na nga, sa naturang sa naturang libro, inamin pala ng ano na the Holy Roman Catholic Church is the Church of Christ. Sa ba, ito talaga mga ministro, ito mga sinungaling talaga ito, ano? Yung talaga wala kayong wala kayong ano.
Hindi. Umi-, iniwasan eh, no? Iniwasan.
Oh, na ano, ah uh, ito talaga.